Ang labanan ng dalawang bayani, ang bala nila, paunti na ng paunti. Ngunit hindi sila umurong. Sa bawat rebelde na sumusugod, isang putok, isa lang, ngunit eksakto, ang mga kalaban ay bumabagsak isa-isa. Ngunit habang tumatagal, mas dumarami ang dumadating. Daan-daang armadong lalaki. Ang paligid ay napapalibutan na. Ang apoy ng araw ay bumabagsak sa mga sirang bakal ng helicopter at ang lupa ay nanginginig sa mga sigaw. Tinamaan si Randy Shughart. Bagaman sugatan, patuloy pa rin siyang lumaban. Hanggang sa huling sandali, ginamit niya ang huling bala para protektahan si Durant. Naiwan si Gary. Mag-isa. Sa gitna ng putukan, lumapit siya kay Durant. Kinuha niya ang kanyang carbine rifle at ibinigay sa piloto. "Use this, you'll need it." Alam ni Gary na iyon na ang katapusan, ngunit hindi siya umatras. Tumindig siya sa gitna ng mga guho at hinarap ang mga rebelde, hanggang sa ang huling putok niya ay tumigil, at ang katahimikan ng kamatayan ay bumalot sa paligid. Ang katahimikan. Matapos ang bagyo, nang dumating ang rescue team kinabukasan, nakita nila ang eksena. Ang helicopter ay wasak. Ang mga katawan nina Gordon at Shughart ay magkatabi. At si Michael Durant, buhay. Buhay dahil sa kanila. Ang dalawang Delta Force sniper ay ibinigay ang lahat. Walang iniwan, walang tinira para sa sarili. At dahil sa sakripisyo nila, isang tao ang nakaligtas. Ang Medal of Honor, pagkaraan ng ilang buwan, sa isang solemne at makasaysayang seremonya, iginawad kay Gary Gordon at Randy Shughart ang Medal of Honor, ang pinakamataas na parangal ng militar ng Estados Unidos. Posthumous. Ipinresenta mismo ni Pangulong Bill Clinton sa kanilang mga asawa. Sa gitna ng katahimikan, ang mga salita ni Clinton ay malinaw. "They knew the risk and they went anyway. They gave their lives so that others might live." Ang pamana ngayon, higit 3 dekada na ang lumipas, ang pangalan ni Gary Gordon ay patuloy na bumabalik sa bawat puso ng sundalong nakakaalam ng kanyang kwento. Hindi lang siya sniper, hindi lang siya Delta Force. Siya ay simbolo ng sakripisyo, ng kabayanihan, ng brotherhood. Ang kanyang kwento ay tinuruan tayo ng isang simpleng katotohanan, na ang tunay na bayani ay hindi laging bumabalik, ngunit ang kanilang pangalan ay hindi kailanman mawawala. Sa Lincoln, Maine, nakatayo ang isang monumento sa kanyang alaala. Tahimik, ngunit makapangyarihan. At sa bawat sundalong tumitingin dito, may tanong na nananatili sa isip nila. Kung ako kaya ang naroon, gagawin ko rin ba ang ginawa niya? Kabanata 10. Ang Aral ng Katapangan. Ang kwento ni Gary Gordon ay hindi lamang tungkol sa digmaan. Ito ay tungkol sa pag-ibig sa kapwa, isang pag-ibig na handang mag-alay ng lahat. Hindi niya tinanong kung sulit ba. Hindi siya naghintay ng tulong, hindi siya tumakbo. Sapagkat sa puso ng isang tunay na mandirigma, may isang batas na hindi mababali. Walang iniiwan. Ang tunay na diwa ng kabayanihan. Kung minsan iniisip natin na ang kabayanihan ay mga medalya, titulo o salitang nakaukit sa bato. Ngunit ang totoong bayani, tulad ni Gary Gordon, ay hindi humihingi ng papuri. Ginagawa lang nila kung ano ang tama, kahit alam nilang maaaring ikamatay nila ito.
Sa gitna ng kaguluhan sa Mogadishu, dalawang pangalan ang tumindig laban sa kadiliman, Gary Gordon at Randy Shughart. Dalawang sundalo, dalawang puso, isang diwa ng kabayanihan na walang hanggan. Wakas sa bawat kwento ng digmaan, may mga buhay na nawawala at may mga alaala na nananatili. At kung may isang pangalan na dapat nating alalahanin, isang pangalan na sumasagisag sa katapangan, katapatan at sakripisyo. Iyon ay si Gary Ivan Gordon, ang sundalong hindi umatras, ang sniper na hindi bumitaw, ang bayani na nag-alay ng lahat. Ang simula ng isang mandirigma, lumaki si Gary Ivan Gordon sa Lincoln, Maine, isang maliit na bayan sa Estados Unidos. Tahimik ang lugar, puro kagubatan, ilog at malamig na hangin. Ngunit sa puso ng batang si Gary may apoy, isang di mapigilang pagnanais na maglingkod, na maging sundalo. Bata pa lang siya, mahilig na siyang mangaso, magbasa ng mga librong pangdigma at manood ng mga dokumentaryo tungkol sa Vietnam War. Hindi siya palasalita. Tahimik, ngunit determinado. Sa edad na 18, sumali siya sa United States Army. Doon nagsimula ang lahat. Hindi siya ang pinakamalakas. Hindi rin siya ang pinakamabilis. Pero siya ang isa sa mga pinakamatibay, hindi sa katawan, kundi sa loob. Ang disiplina, determinasyon at kababaang loob ni Gary ay agad napansin ng kanyang mga opisyal. Mula sa pagiging infantryman, nagboluntaryo siya para sa Special Forces hanggang sa tuluyang napabilang sa pinakamisteryosong unit ng US Army, ang 1st Special Forces Operational Detachment Delta, mas kilala bilang Delta Force. Ang Delta ay hindi basta elite, sila ang mga sundalong tinatawag kapag wala ng ibang makagawa ng trabaho. Tahimik, eksakto, at nakamamatay. At doon, si Gary Gordon ay naging isa sa pinakamahusay na sniper na naglakad sa larangan ng digmaan. Ang misyon sa Somalia taong 1993. Ang mundo ay nakatingin sa bansang Somalia, isang bansa sa Afrika na binabayo ng kagutuman, giyera at karahasan. Ang mga rebelde, pinamumunuan ng warlord na si Mohamed Farah Aidid, ay kumokontrol sa lungsod ng Mogadishu. Upang pigilan ang gulo, ipinadala ng United Nations at United States ang mga peacekeeping forces. Ngunit noong Oktubre 3, 1993, isang simpleng operasyon ang magiging isa sa pinakamadugong labanan sa kasaysayan ng modernong digmaan, ang Battle of Mogadishu, o mas kilala bilang Black Hawk Down. Ang layunin, dakpin ang dalawang mataas na opisyal ni Aidid sa gitna ng syudad. Ang sangkot, mga elite mula sa Delta Force at Rangers. Mabilis dapat ang operasyon: pasok, aresto, labas. Ngunit sa digmaan, walang planong perpekto. Ang pagbagsak ng mga Black Hawk, habang binabagsak ng mga Ranger ang target na gusali, biglang sumigaw sa radyo ang isang piloto. "We've got a Black Hawk down." Ang helicopter ni Super 6-1 na minamaneho ni Cliff Wolcott ay tinamaan ng RPG. Bumagsak ito sa gitna ng Mogadishu. Agad na ipinadala ang rescue team. Ngunit ilang minuto lang ang lumipas, isa na namang tinig sa radyo, "Another bird hit, Super 6-4 is going down." Ang pangalawang Black Hawk, pinamumunuan ni Michael Durant, ay bumagsak din. Mas malayo, mas delikado, at napapalibutan ng daan-daang rebelde. Ang mga sniper ng Delta Force na sina Gary Gordon at Randy Shughart ay nakasakay sa isa pang helicopter. Mula sa itaas, nakikita nila ang naglalagablab na lungsod, usok, putok, at mga sundalong nakikipaglaban para mabuhay.
Ang kahilingan sa langit. Alam ni Gary kung ano ang sitwasyon. Nakikita niya mula sa ere ang bumagsak na helicopter ni Durant at ang mga rebelde na papalapit. Alam niya kung walang tutulong, mamamatay ang piloto. Kaya sa radyo, nag-request siya sa command. "Sir, request permission to go down and secure the crash site." Tahimik ang kabilang linya. Hindi iyon ordinaryong kahilingan. Ang pagbaba sa lupa ay halos suicide mission. Dalawang tao laban sa daan-daang kalaban. Tumanggi ang command. Negative. Too dangerous. Ngunit hindi sumuko si Gary. Ulit-ulit siyang humiling. "Sir, if we don't go, they're all going to die." Tatlong beses siyang humingi ng permiso. At sa ikatlong beses, pinayagan sila. Hindi dahil ligtas, kundi dahil alam ng lahat, ito na ang tanging paraan. Ang pagbagsak sa impyerno. Mula sa ere, bumaba sina Gary Gordon at Randy Shughart, armado ng kanilang M14 sniper rifles at maliit na supply ng bala. Walang backup, walang tanke, walang air support. Ang tanging kasama nila ay isa't isa at ang lakas ng loob na alam nilang huling laban na ito. Paglapag nila, sinalubong agad sila ng putok. Bawat kanto may rebelde, bawat bubong may baril. Ngunit maingat silang kumilos, eksakto, mabilis, parang mga multo sa gitna ng kaguluhan. Naabot nila ang bumagsak na helicopter. Nakita nila si Michael Durant, sugatan, ngunit buhay. "We're here, Mike. We won't leave you." Ginamit ni Gary ang kanilang posisyon para depensahan ang crash site, habang si Randy ay pumuesto sa kabilang panig, pinoprotektahan ang perimeter. Magkasabay silang lumaban. Dalawang tao laban sa isang hukbo.